Hello, Sagittarius, Sun, Moon, and Rising. This is for your uh, astrolo- astrological reading for Sagittarius. Be sure na i-check mo ang iyong natal chart, yung iyong sun sign, moon sign, and yung iyong ascendant or yung rising sign mo. Dahil maaaring ito yung magbigay ng message para sa'yo. So this is for uh, Sagittarius, Sun, Moon, and Rising. Um, uh, hopefully mag-iwan ka ng comment dyan sa baba. Sobrang na-appreciate ko yon. Nagbibigay yon ng happiness sa akin at nagaganahan ako mag-reading para sa inyo pag nakikita ko na maraming sumusuporta at nagko-comment sa akin. So, start na natin. Actually, ang pag-uusapan natin, nangyari, nangyari na yung pagpasok ng Sun sa sign of Scorpio. Pero ito, tatagal naman kasi siya hanggang November twenty-one dito. So, pwedeng um, maramdaman mo pa rin yung effect nito. Okay? Pumasok siya October twenty-two. So, nangyari na yon. Gina- ginagawa ko tong reading, um, ano na eh, twenty-six na. Pero huli man, at least, <laughs> at least ay nagawa pa rin natin. And medyo na busy lang ako ng mga nakaraan. So, uh, let's start. Ayan. October twenty-two, nung pumasok siya sa Scorpio, actually Scorpio kasi is a, is a sign that rules sex, uh, transformation, death, rebirth, ganyan. Secrets is also here. So, Sagittarius. Around this time, si Venus ay nasa sign mo. So, a lot of people, mas marirecognize ka nila ngayon. Okay? A lot of people, uh, if you want na mag-ano, no? Na mag, ang tawag dito? Mag, magbe-benefit ka sa, uh, sa friends or social media if you're planning na ikaw ay makipag-connect or mag-gain ng mga followers, magiging maganda ang transit or ang panahon na ito para gawin yun. Like, you have to promote yourself. Do, do connect with people na malalayo or yun nga, uh, with the use of technology dahil talagang mag, um, mag-benefit ka dito. The problem is, yung iba sa inyo, I don't know, yung iba pwede may kinalaman sa religion, may kinalaman sa sa transformation sa buhay mo ngayon. Pwedeng hindi ka makakonect or hindi mo magawa yung mga bagay na gusto mong gawain. Uh, yun nga, sa, with the use of the social media, with the use of the internet, or with connecting with your friends, pwedeng ganun, pwedeng magkaroon ng uh, clash or hindi maayos na pakikipag-connect or ma- hindi mo mai-present or mai-promote ang sarili mo around this time at hindi ka makapag-take ng actions because um, maybe something to do with a mother or mother figure or uh, transformation na pwedeng nangyayari uh, maybe around the home or around uh, your vehicles or yeah, kasi pwedeng magka-problem din sa iyong ano eh, uh, possessions. Like pwedeng problem with uh, technology, uh, pwedeng sa problem with your cellphone. Ayan, kung yung cellphone yung ginagamit mo sa pakikipag-connect dito sa mga taong to, so there's a high chance na medyo may may mga trigger, no? Or uh, pagbabawal na gawain or uh, pwedeng, especially yung iba sa inyo, kung bata ka pa, yung pwedeng may involvement ng mother dyan, no? Pwedeng i-handle niya yung cellphone mo, uh, or yung pag-connect mo sa social media. And um, also, some of you, medyo, uh, I mean, the sun is in your twelfth house. This is the house of spirituality, dreams. Ayan. And also, this is the house of hospital. So, yung iba sa inyo pwedeng maging mas ang focus ngayon uh, is may kinalaman doon sa mga bagay na yan. Or, uh, maybe something to do with your past. Or a father figure, father in your life. Like maybe a death of a father or um, hospitalizations nitong mga taong ito. Whether good or bad, no? Kasi yung iba maha-hospital, uh, for example, dahil uh, because of You know, pwedeng may, may, may manganganak sa hospital, something to do with the hospital. Hindi naman necessarily hospital kasi may mang, may masamang nangyari. But I, I can see that pwedeng ma- maging nandun yung focus mo around this time. Or, you know, if, if your father is nasa kulungan or nasa jail or like a father figure, no? Um, pwedeng magkaroon ng limitations kung bakit hindi ka makaka-communicate dito sa mga taong ito. Like, pwedeng gustuhin mo man na makipag-usap sa kanila, there, there's a high chance na magkaroon ng limitasyon. And not necessarily hospital or jail, but maybe someone who is malayo sa'yo. Like, yun nga, pwedeng father figure or uh, a boss. Pwede rin. But anyway, nakakita din talaga tayo ng limitasyon pagdating sa pakikipag-communicate mo. Hindi lang dahil sa problema sa social media, but um, maybe may kinalaman sa home. Someone in your home is nagbibigay ng limitasyon sa'yo uh, para makipag-connect or communicate, and parang wala kang magawa regarding dito. I can see action. Dito muna tayo sa Jupiter mag, ano, mag-focus. Jupiter is forming a trine with the planet of Sun. Yung Jupiter kasi is your ruling planet, ano, Sagittarius. Well, Jupiter, the planet of expansion and luck. Ito ay nasa sign of Gemini. So, I, I can see a lot of growth na may kinalaman nga sa uh, technology or maybe cars. Um, maybe with regards to siblings. Nandyan. Pwedeng magbigay ka ng attention dito sa mga ito. And uh, maybe yung pakikipag-communicate, nandun yung growth or magkakaroon ng growth sa'yo kung just in case makikipag-connect or communicate ka sa kanila. Uh, well, high chance of growth talaga sa'yo pag ginamit mo yung um, effect nitong or yung movement ng planet ngayon. Nagbe-benefit dito ang mga bagay na may kinalaman sa social media, people that you connect online, siblings, uh, maybe boss, ganyan, or uh, father figure. Medyo magbe-benefit kapag nakipag-connect or communicate ka sa kanya. Ang problema nga lang kasi talaga is hindi mo magawa yung action na yon, so hindi tayo nakakita ng transformation pa sa ngayon, pero nandun yung kagustuhan.
And also at the same time, nakikita natin na uh, around this time, no, habang si Sun is nasa Scorpio, hanggang November twenty-two siya dyan, or twenty-one, November twenty-one, sorry, November twenty, so mga around November twenty-one, lilipat na siya sa sign mo, which is a good thing. Maganda yon dahil you will shine yung sarili mo mismo. There's a lot of people na mas mapapansin ka na nga ngayon eh, by the way you look. Diba? Itsura mo ngayon, or maybe a lover, sila na mismo ang kusang lalapit sa'yo or makikipag-connect or communicates, not communicate, but rather magte-take ng actions sa'yo. But some of you, kasi medyo hindi maganda talaga ang placement ng Mars ngayon eh. Nakakakita tayo dito ng limitations, nakakita tayo dito ng uh, pagkakalayo or pag, uh, pag uh, limitasyon uh, sa pakikipag-connect or communicate nitong taong to. But with regards sa love, mas makakapan mas mapapansin ka ngayon na high chance na maala, malala, a lot of people will admire you. Tapos pagpasok pa nitong sun sa sign mo, no? Uh, on on November twenty-one, mabibigyan pansin mo rin naman yung mga bagay na may kinalaman sa pagta-travel or um, maybe higher education, maybe ngayon pa lang, nandito na yon. Uh, because the sun is in your twelfth house, so pwedeng na, napapansin mo na or ang attention mo is may kinalaman na sa spirituality, religion, uh, something na in-depth, no? Sobrang lalim at sobrang intense para sa'yo, maybe in, something to do with transformation sa sa buhay mo. Yung iba may pagbabago with regards sa paniniwala sa usaping spiritual, uh, may pagbabago with regards sa you know, learning about astrology, learning about tarot readings. Yung iba ngayon pa lang nadidiscover na, ay, sa YouTube pala, pwede ka makapanood ng mga tarot-tarot, ng mga astrology na yan. And you would, you know, it would give you guidance. And eto, magbibigay ng atensyon ito sa'yo. And, uh, or nandito yung pansin mo around this time. And also people na malayo sa'yo will also, you know, magbibigay din sila ng attention sa'yo. And uh, I can see uh, pakikipag-usap with uh, people na pwedeng may kinalaman sa sex, may kinalaman sa transformation, spiritual transformation, or uh, may kinalaman sa pautang, ganyan, around this time.
But I, I feel like pagdating sa mga bagay na yon, um, merong power struggle eh. Pwedeng hindi maibigay or magawa dahil may mga limitasyon or maybe uh, people in your home, no? Sila yung maging dahilan or yung home mismo. Like, if someone is going to ask you na baka meron ka dyan, <laughs> uh, there's a chance na pwedeng sabihin, sabihin mo or nito mga taong ito, if you are the one who would ask for, you know, loan, kasi pwedeng high chance na ikaw din, uh, there's a possibility na wait lang, um, may paggagamitan ako. Okay? And pwede may kinalaman yun sa areas sa home or people in around the home. Ganon. Ah, uh, during this time, Mars is in Cancer. Si Mars kasi pag nasa Cancer, hindi siya at home doon eh. Ayaw niya ng Cancer sa talaga. Si Planet of Mars, ayaw niya na nandun siya sa sign of Cancer kasi magkaiba sila eh. Sobrang opposite. Um, and then, nandito pa si, wait lang. Punta ako doon sa date na yon. Yeah, November, November nineteen, days, days before, days after, ayan, or maybe even a week, week before, week after, medyo maaapektuhan ka nito because nito, these are, this is a grand trine, grand trine, tapos ito ay mga nasa water sign, tapos ikaw ay fire sign. So, there's a possibility na magkaroon ng, you know, medyo nag-i-increase or nagkakaroon ng, um, ang tawag dito, lumalalim na emotions pagdating sa mga bagay or tao na hindi mo hindi mo makuha. Like, the more na nagkakaroon ng limitations, the more na nagkakaroon ng pagkakalayo, the more na nagkakaroon ng um, struggle para makapag-communicate sa kanila and hindi nagkakaroon ng growth regarding dito, No? Nagkakaroon din ng pagbabago with regard sa pananaw mo pagdating sa iyong work. Okay? Or mga bagay na meron ka ngayon. And maybe with regards to your health or with regards to your daily activities. Diba? Nandun yung mas mapapansin mo yung mga bagay na wala sa'yo and yung mga bagay talaga na gusto mo. And pwede magkaroon ka ng clarity about things in life na, I mean, yung grand trine, kasi actually it's not a trine but a kite na magfo-form sa ating sky. Ang mga involved na planet is Neptune, Moon, Sun, and Uranus. So ito, nagfo-form siya ng kite. So there's a lot of growth, no? Eh, literal yun, saranggora, saranggola, umaangat, di ba? Nagkakaroon ng parang pag ipinalipad mo, nandun yung ano, pataas ng pataas. And the more na lumalayo yung kite sa'yo, or the more na uh, nagkakaroon ng changes pagdating sa uh, mga bagay na ito, which is something to do with your spirituality, uh, and struggle nga sa pakikipag-connect or communicate dito sa mga taong ito, the more na nandun yung kagustuhan mong isakatuparan or mangyari ito. Nandun yung hunger, di ba? Nandun yung uh, obsession. Uh, some of you, there's, there's a possibility of ma-obsess uh, sa someone, like a lover. Pinaka nakikita nating problem is home. Yan, struggle sa home. Kung bakit magkakaroon ng mga limitasyon dito. Uh, I can see also growth pagdating sa, you know, Jupiter is in your seventh house. So, nandun yung growth pagdating sa one-on-one connection sa buhay mo, relationship. So, if, if you want to have a partnership with someone, um, pwede magkaroon ng partnership.
Eto, nakakita naman tayo dito ng okay naman sana yung negosyo or magkaroon ng negosyo with a partnership with someone. Pero nakikita natin dito is ang hirap mong kakonect or ang hirap mong kakommunicate. Like, if you are the one na maayos kausap or kakommunicate, this will be, you know, magiging mas okay. But the problem is that, uh, maybe you have a lot of transformation na nangyayari sa'yo sa daily activities mo, sa, um, money mo, or sa possession mo, or yun nga, may, pwedeng may kinalaman sa home mo, na nagiging dahilan kung bakit parang nahihirapan na magkaroon ng growth sa'yo with you and a particular business partner, or maybe a friend, business partner, a best friend, or a lover, or yun na. Pwedeng ang hirap mong kakonect para sa kanila. And, uh, wait lang. A lot of healing ang nakikita natin with regards to children around this time. Yeah. Or maybe with your inner child. May mga bagay na pwedeng with regards to your childhood, ano ba yung mga bagay na nangyari sa'yo na parang ngayon lumalabas ito as your shadow side. Like bagay na parang uh, nagbibigay sa'yo ng lesson na kailangan mo matutunan sa buhay mo. Okay? And you are trying to fight this. Tinatry mong labanan, but uh, some of you, you, you just need acceptance. You just need na harapin and to take actions about the things that you really do like in your life, gusto mo sa buhay mo. Now is the time na makipag-connect uh, sa mga taong pwedeng magbigay ng growth sa'yo and magbigay ng changes sa'yo. But, yun nga, nakakita tayo ng struggle or limitations or medyo mahirap sa ngayon. But, uh, you know, with your Mercury, with the planet of Mercury in Sagittarius, eto talaga, mas mai-open mo kasi talaga kung ano yung mga bagay na gusto mo sabihin na pwedeng nasa sarili mo. And, yeah. Especially if it has something to do with secrets, transformation, or may kinalaman sa uh, mga spiritual na paniniwala.
The twelfth house is also the house of endings. And then pwedeng um, magkaroon ng medyo magbigay uh, shine sa'yo or mas maliwanagan ka sa mga bagay na dapat mong i-end around this time. But are you sure na itong mga bagay na ito is dapat mo talagang i-end or gusto mo talagang i-end? Because maybe ang tinatalikuran mo dito has something to do with you being creative. Creativity mo. Diba? For example, yung iba, this is your talent, this is your skills, this is something that you are good at, magaling ka dito. But then, um, pwedeng magbigay linaw sa'yo na, teka lang, kailangan ko nang i-end itong bagay nito. Or maybe people in your life that um, nandun yung dreams and wishes mo with this person na parang gusto mo ng partnership or magkaroon ng growth sa inyong dalawa. But the problem is, mas magbigay linaw sa'yo yung bakit kailangan mag-end ang connection mo with this person. Well, kailangan alamin mo rin sa sarili mo, alin ba sa buhay mo yung dapat mabago talaga. Kasi pwedeng, oo, napapansin mo yung mga bagay na dapat mong i-end, pero ano yung mga bagay na nawawala sa'yo or mawawala sa'yo once na in-end mo ito. Okay? Maybe this is the chance wherein magkaroon ng growth sa'yo, transformation sa buhay mo, magkaroon ng pagbabago sa buhay mo, but you're choosing to end something na yun pala yung daan para magkaroon ng pagbabago sa iyo. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. Sana nabigyan kita ng linaw ng guidance doon, nagustuhan mo yung reading. If so, ma-appreciate kung, kung ikaw ay magla-like, magko-comment, magsusubscribe dito sa channel na ito. And kung i-follow mo ako sa Facebook, sa TikTok. TikTok ko is Unipri doon. Meron akong TikTok shop. Pwede mong ma-avail yung mga products namin like Evil Eye, mga pampaswerte, crystals. Yung crystals are all blessed, cleansed, and also the Evil Eye. Ayan. Bla, nito, no, no nakaraang full moon, na-charge yung mga crystals na yan. So, be sure na mag, uh, i-check mo rin, no? Um, and yung aking Facebook page, hindi mo siya masa-search ng Madam P. Madam P yung pangalan or pangalan ng, fa- ng page. Pero hindi mo siya masa-search sa Facebook kasi ang i-search mo yung hashtag Unicorn Princess. Okay? Hashtag Unicorn Princess Tarot or hashtag Madam P T V, hashtag Virgo Philippines, hashtag Libra Philippines, hashtag Water Sign Philippines. Alin man doon, no? Na pangalan ng channel na ginagamit ko dito sa YouTube. Kasi yun yung Nilalagay ko sa mga post. So, pwede mo akong ma-search through that. Mas madali siyang i-search. Yung Madam P, hindi talaga siya lalabas kahit anong search mo kasi konti pa lang ang subscriber. So, medyo mahirap pa siyang uh, ma-search. So, hopefully ma-search, ma- ma-follow mo ko doon. Kasi doon ka rin pwedeng mag-inquire ng personal reading. If you want a personal reading, to book a personal reading. And, may mga sinishare ako doon na hindi ko sinishare or hindi ko na share dito sa YouTube. Like, for example, yung mga fun facts about zodiac signs. Ayan. May mga fun facts ako doon, mga trivia tungkol sa mga zodiac sign. Um, and maaaring magustuhan mo rin itong mga bagay na ito. Ah, yan. So, sana ay ma-follow mo rin ako dyan. Thank you, thank you, thank you, guys. I-end ko na po ang reading dito. Please do leave a comment down below. And I love you all and bye-bye.